Hello everyone! Today ay pupunta tayo somewhere in Santa Magdalena, Sorsogon para mag-relax, mag-enjoy, and hopefully makapag-work by the beach. And to add some creative spice sa ating video ay ilalagay ko sa aking art journal yung mga memorable na bagay o highlights sa trip na to. Also, magbibigay din ako ng review sa matutuluyan natin na lugar if sulit ba kung gusto nyo din magtrabaho doon habang nagbabakasyon. So talagang nakaka-excite kaya let's go! Yung sentro ng Santa Magdalena is 22.5 kilometers kung galing kayo dito sa Bulusan. And yung route papunta dito is napaka-scenic, as in. Dahil aside from bago pa ang kalsada na kumokonekta sa Bulusan at Santa Magdalena, ay may mga mataas na bahagi na overlooking yung Dagat Pasipiko. Kaya dito pa lang sa biyahe na part ng ating trip ay sobrang solid na. Kaya deserve nito ng pahina sa ating art journal. After ng ilang minuto ay nakarating na kami sa aming napiling destination. And ito ay ang FMB Beach Resort. Napaka-inviting ng lugar sa unang bungad pa lang. Napapalamutian kasi ito ng mga flowering plants na napaka-pleasing sa paningin. If gusto nyo magstay dito overnight, meron silang mga air-conditioned na rooms, kubo, family rooms, and pwede din kayong mag-pitch ng tent. Pag nasa loob kayo ng compound ng resort ay halos di nyo agad makikita yung buong view ng beach. Kaya nung dumaan ako dito sa gate na to ay parang wardrobe lang sa Narnia na pagpasok mo ay doon mo makikita ang malaparaisong ganda ng beach sa kabila ng bakod. Maputi, malinis yung sands at may saktong lawak yung shoreline kaya magandang mag-walking o anumang beach sports. Ako ay talagang humanga sa ganda ng lugar kaya deserve nito sa ating art journal. At dahil nakakagutom yung paglibot-libot sa lugar ay maya-maya na ay nag-prepare na kami ng food para sa aming dinner. If wala kayong baon, pwede naman kayong magpaluto sa kantin dito sa resort. Pero we decided na magdala na lang ng baon para makatipid. Nag-cooking demo nga dito yung kasama namin ng cheesy tuna pesto pasta. Masiramon yarn! Busog at sulit yung kainan pagkasama mga kabarkada kaya lagay natin to sa ating art journal. Maaga kaming nagising the next day kasi magte-trekking kami papunta sa Pakol High Point. Yung route naman namin para sa trek na to is dadaan muna sa kalsada papunta ng Pakol and pabalik ng resort ay dito na sa tabing dagat dadaan. So it's like a full circuit trek for beginners. Alas 5 ng umaga ay nag-start na yung aming paglalakad and after ng ilang minuto ay narating namin yung Pakol High Point at doon ay bumungad sa amin ang nanlilisik na mata ng kalangitan. Isang nakakamanghang tanawin. Ang angas din ng view ni Mount Bulusan dito. May mga installation dito for photo ops kaya talagang mapapatake nothing but pictures ka talaga.
After ng paglibot-libot ay bumaba na kami papunta sa shore. Dito ay medyo matarik yung daan kaya mag-ingat sa bawat hakbang. At pagdating sa baba ay isang mabato na dalampasigan yung kailangan naman namin tahakin. Pero kahit madulas yung mga bato sa daan, go na go sa challenge ang isang 64-year-old na lola na nakasama namin sa trek. At bago kami makabalik sa resort ay dadaan kami dito sa Suhuton na isang natural arc. Sabi ng friend ko na local dito sa Santa Magdalena, tinawag itong Suhuton dahil para makadaan ka dito is kailangan mo lumusot. And yung local word dito para dyan is surot o suhot. Kaya naging Suhuton or sa Tagalog, lusutan. Now you know. Medyo high tide doon kaya mababasa talaga pagtatawid. Medyo may puwersa yung tulak ng alon pero safe naman. Nang nakatawid na kami sa arc ay tanaw na dito yung resort. Napakalapit na lang ng lalakarin at maya-maya na nga ay nakabalik na kami. Grabe ang saya ng trekking experience dito. Sobrang ganda talaga ng Sorsogon kaya <laughs> kailangan natin ito i-include sa ating art journal. Saktong exercise yung trekking kaya pumped up ako magtrabaho. Nakahanap ako ng pwesto dito sa hall ng resort. Malaki ang table para sa aking setup kaso walang malapit na power outlet pero buti na lang may dala akong portable na power station. After ng ilang minuto ay biglang bumuhos ang ulan kaya napa-coffee break muna. Grabe, solid magtimpla ng kape yung bossing ko. Mapait na napakalupit. And during this coffee break ay nagkaroon kami ng chance para makakwentuhan yung owner ng resort na si Sir Tom. Di ko na na-videohan habang nag-uusap kami pero nag-start yon dahil sa kape. Hanggang sa napunta sa life lessons through Sir Tom's experience. Kaya bumalik ako sa aking tinatrabaho na inspired and motivated sa buhay. Yung ulan, yung kape, at makamit ka ng inspiring na tao while working on a cool project is truly a magnificent experience. Ilagay na yan sa art journal. And para naman sa remote work suitability review, meron akong 5 minimum requirements para makapag-work effectively. Una ay ang internet speed. Walang signal yung Globe ko na SIM dito for mobile data sana. Pero meron naman internet connection dito sa FMB which is tolerable naman. If emails lang naman need mo trabahuin or like me na more on art and design, walang masyadong online meetings and video streaming, makakatapos ka naman ng trabaho. Pangalawa ay comfort. Yung napwestuhan ko dito sa FMB para mag-work is yung events hall nila. Kaya maaliwalas at yung mga table sakto ang height, may enough na legroom, komportable din yung mga upuan kahit ilang oras ka na nakaupo. Sunod ay yung lighting. Yung lugar is an open area, may pumapasok na natural light kaya hindi straining sa mata while working. Pang-apat ay ang noise level. Nung time na bumisita kami is konti lang yung mga visitors kaya hindi masyado maingay. Pero expect na hindi ito kasing quiet na mga dedicated working space sa ibang lugar kasi this is a common area sa mga pumupunta dito. Last ay safety.
May mga staff sila na nakastation sa hall kaya I'm at ease kahit iwan ko gamit ko sa table for a CR break. Plus may guard dog sila sa ilalim ng table ko for added security. Kaya here's my verdict. FMB Beach Resort is certified Trabakasyonable! Sa mga nag-work from home dyan, tara, bisitahin niyo tong lugar na to for an enjoyable working experience. Saktong-sakto sa ganda at stress-free na environment ng resort. Nung tumila na yung ulan ay nagdahan-dahan na kami mag-drive pa uwi ng Bulusan. And looking back at my journal, this trip is a short one pero puno ng memorable na bagay and it made me realize na it's good na lumabas naman paminsan-minsan. Kasi you'll never know kung anong sorpresa yung nakahanda ng creator for you through nature. Plus, <laughs> yung chance to hear different perspectives o mga ideas ng mga tao na makakasama and mamimit mo may be a spark to a new fire or even a piece to an unsolved puzzle. Kaya saan man tayo mapunta, always look for the better angle because it will frame your mind to a more wider picture of possibilities. Huwag mo na itago yung mga negative but instead, i-develop na lang natin yan into a colorful image. Kasi di mo namamalayan, it's an album of blessings na pala na magbibigay ng positive treat to those na mga nakakakita. Keep your mind a beautiful place, beautiful viewers. Maraming salamat sa panunood. Comment nyo sa baba kung saang lugar dito sa Sorsogon yung magandang magtrabaho habang nagbabakasyon para mabisita natin yan sa ating susunod na Trabakasyon Adventures. Hanggang sa muli.